Julia Montes, emosyonal sa bonggang birthday surprise ni Coco. Ipinagdiwang ni Julia Montes ang thirtieth birthday noong March nineteen. Siya ay sinurpresa ng bongga ni Coco. As usual, binigyan na naman siya ng malaking bouquet ng bulaklak. Emotional si Julia dahil sa walang sawang sorpresa ng kanyang asawa taon-taon. Panay ang hiyawan ng kanilang mga bisita nang lumabas ang aktor at tumungo sa kanya upang ibigay ito. Sa kanilang mga bisita ay kasama of course ang cast ng Batang Quiapo. Presentado din si Dimples Romana na kanilang best friend na mag-asawa. Ibinahagi pa ni Dimples sa kanyang Instagram na siya ay namangha sa labis na effort ni Coco. Dumalo din si Angelica Panganiban, pareho sila ng lahi ni Julia na Filipina-German. Binati din ang aktres nina Adrian Lindayag at Alden Richards. Ayon kay Alden, siya ay kanyang mahal na mahal. Mabuti nga't hindi nagseselos si Coco. Matatandaang, kinumpirma niya na noon na siya ay sobrang seloso, kaya't ayaw niyang magsuot ng maikling damit si Julia. Mula nang sila nagkaroon ng relasyon, kadalasan ay klase at desente ang mga suot ng aktres dahil nga ay ayaw ni Coco na siya ay pagnanasaan ng iba. Ngayon, ang aktres ay thirty years old na habang si Coco ay forty-three, ngunit mukha pa rin silang bata at magkaedad. Matatandaang una silang nagkita sa teleseryeng Ligaw na Bulaklak noong two thousand eight. Dahil March nineteen ninety-five si Julia naisilang, siya ay thirteen years old lamang sa panahong iyon. Si Coco naman ay naisilang noong nineteen eighty-one ng Nobyembre, kaya't sa kanilang unang pagkikita, siya ay twenty-seven years old na. Noong two thousand eleven, usap-usapan ang kanyang panliligaw kay Julia. Sa taong iyon, sixteen years old pa lang ang aktres, at si Coco naman ay thirty years old. Taong two thousand twenty-three, kinumpirma ni Coco na sila ay naging magkasintahan for twelve years. Ibig lang sabihin, totoo ang chismis noong two thousand eleven na sila ay may relasyon. Nitong two thousand twenty-five, ang kanilang pagsasama ay fourteen years na. Tila ang kanilang pag-iibigan ay meron ng kasiguraduhan na parang kina Daniel at Katerina sa walang hanggan. Ikaw, anong masasabi mo dito?
Welcome to meeting. Halika na.
Pakita kayo.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday.
Wow! I remember.